Sa mga nanonood po at mahihilig po mga tumaya ng mga S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Weteng po. Sa mga nag-aalaga po ng mga lucky numbers dyan na hindi pa po lumalabas, abay palitan na po natin. Subukan niyo po ang mga lucky numbers namin, mga private lucky numbers po namin mga kalaki. Araw-araw po namimigay po tayo ng mga lucky numbers, umaga, tanghali, hapon at gabi. At katulad po ngayong alas siyete po ng gabi, ngayon pong April fourteen mga kalaki, syempre magsi seven P M na ano. At gusto mo ba na palitan natin ang mga lucky numbers na inaalagaan mong di na lumalabas? Wala namang mga, uh, mga lucky numbers na uh, inaalagaan nyo na hindi na tumatama. Abay palitan mo na yan mga kalaki. Subukan mo ang mga uh, two digit, three digit, four digit at six digit lucky numbers namin ni Lola Carmen. Katulad ngayon, ngayon po mismo, kung hindi mo pa nasubukan ang mga lucky numbers namin, panoorin mo to at bibigyan kita ng mga lucky numbers. Okay, sa mga pinanganak po ng uh, January, February, March, April, May hanggang June po, makakatanggap kayo ng mga two digit at three digit lucky numbers sa akin ngayong oras na to mga kalaki. Okay, at syempre po ang mga lucky numbers natin mga kalaki, inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. Madami pong nananalo sa lucky numbers natin, marami ding hindi. Hindi po tayo nagsisinungaling. Yung mga nananalo, pinopost natin po yan sa Facebook araw-araw. I-check nyo po mga legit po mga winners natin yan, mga kalaki. Kaya ikaw, gusto mo bang subukan? Tara, bibigyan kita.